Kaibigan ang isa sa mga nasasandalan, sa problema ay tunay na malalapitan. Kahit pa sa oras ng kagipitan, nariyan sila handa kang damayan. May iba't ibang ugali, may iba't ibang katangian. Ngayon, anong klase ka bang kaibigan? Ako si Victoria. Kagalitan mo upang hindi mamihasa? Ano bang malay mo riyan, bata ka? Diyos ko, Marian Tasisima. Strikta at mahigpit kung ako'y ilarawan ng aking mga kaibigan. Ngunit, ito lamang ang aking paraan upang maiparamdam na dalisay ang aking pagmamahal at ako ay totoong kaibigan. Huwag tayong masyadong maingay at baka pagalitan na naman tayo ni Tia Isabel at mapagkumpara na naman tayo noong bata siya. Larawan ako ng isang Pilipina na may pagmamahal at pag-aalaga sa kaibigan. Hindi man natin kadugo si Maria Clara, ngunit ang turingan natin parang magkapatid na. Sinang, lubos ako nag-aalala kay Maria Clara. Halika't dalawin natin siya. Larawan din ako ng isang Pilipina na tanging kagustuhan lamang para sa kaibigan ay mapabuti at magkaroon ng masayang buhay. Naway magkita na kayo ulit ni Ibarra, Maria Clara. Lubos ako natutuwa na makita si Maria Clara na masaya sa piling ni Ibarra. Bukod rito, ano pa ba ako bilang isang kaibigan? O ano pa ba ako bukod sa pagiging kaibigan? Ako si Victoria. Bukod sa pagiging kaibigan ni Maria Clara at pinsan ni Sinang, may puso rin akong uhaw sa pagmamahal. Hindi man pansin sa akin, ngunit ako ay may tinatangi. Nakatabi ko nga siya nang minsang magkagulo sa sinasakyan naming bangka. Siya si Albino, isang seminarista. Ang pagtabi niya sa akin ay tila bang sinasabi niya na dapat ako mapanatag at huwag matakot. Ang pagtabi niya sa akin ang gumising sa aking diwa na hindi lang pala ako naririto bilang isang kaibigan, kundi bilang isang nagnanais ng pagmamahal ng iba. Malimit man akong bigyang pansin ng iba, ngunit para kay Albino, ako ay mahalaga. Ako si Victoria.